Hola from Barcelona. Sabi nila, every birthday is a blessing.
Blessing.
Kailangan natin mag-celebrate kahit simple lang. Pero ang asawa ko exaggerated. Kaya tatlong araw namin ipinagdiwang.
Kaya
Etong araw, the day before my birthday, naisipan ni Mister na maghanda na hindi na kami gagastos.
naisip
Lahat ng nakikita nyo ay kinuha niya lang din lahat sa tindahan namin. Iba't ibang klase ng cold cuts na siya mismong gumagawa. Sinamahan na rin niya na iba't ibang tipo ng cheese. Ang cold cuts at cheese platter isa sa typical na inahanda nila kapag may celebration sa bahay.
ang
Ito na yung parang pinaka-starter nila. Nandiyan ang chorizos, fuet, et cetera. At iba't ibang klase na rin ng tinapay, may malambot at malutong. Bukod sa mga cheeses at cold cuts, nakikita ko rin na mahilig sila sa pickled items like olives, pipino, pickled sili at sibuyas. Hindi rin nawawala sa lamesa namin ang preserved fish like anchovies at sardinas. Yung hipag ko naman ay nagready ng tomato salad with burrata cheese. Mas creamy ang cheese na ito sa loob kung i-compare sa mozzarella. Lagi ko rin nakikita itong cold pasta salad nila.
La
Pinaghalo-halong pasta with tuna in can, slices of cheese, ham, corn, meron lang olive oil as sauce.
na
Dahil may mga kaibigan kami na galing pang Mallorca, naisipan ko naman na ipatikim sa kanila ang Filipino longganisa. Kaya nagluto na rin ako ng kanin. So ganito siya lutuin ni Chef Jama.
so
Ipiprito niya muna ng konti.
te na
Kapag medyo half cooked na, maglalagay siya ng konting tubig para lumabas pa yung sugar at magkaramelize yung longganisa. Ipapakita ko naman itong bagong sangkalan namin. May pinutol kasi na malaking puno dito sa bakuran namin, kaya eto si Mister kumuha ng konting remembrance. Dalawang oras niyang kiniskis yan kanina para maging makinis ang sangkalan. Medyo malamig ang panahon kaya hindi na kami nakapag-swimming.
medyo
Enjoy na lang namin ang company ng bawat isa. Ipinatikim ko na sa kanila ang longganisa. Nagustuhan nila ng sobra.
Mmm, que bona!
Es va dos eren com una.
Que té com sucre i em...
L'Alberde.
Què? Un català de pura cepa.
Pinakaba naman ako nitong isa, ang bagal mag-react. Talagang ninanamnam muna niya.
Dolç, així. De roses
It's fine and very delicious daw, kaya nakadalawang bulo siya kanina. Dumating na rin ang mami ko. Masaya na ako sa ganitong celebration.
oh
Palagi kami kumpleto sa araw ng birthday ko. Para di daw ako ma-homesick. Minsan kasi nagiging emotional lola nyo kasi tumatanda na tayo. For dessert naman, itong pasalubong nila sa amin na galing pang Mallorca.
tayo
Sikat na sikat ang isla na ito sa ensaymada at sobrasada.
pero
This time, ensaymada lang with apricot ang dala nila. Nagbanding kami hanggang twelve midnight. Sinulit na namin kasi minsan lang namin sila makita. Nagpakitang gilas na rin itong mga anak ko sa harap nila. Ipapakita ko naman sa inyo ngayon ang pangalawang araw ng celebration ng birthday ko. Ang mismong araw.
ko araw
Isang linggo na actually ako sinusurpresa ng mga anak ko.
ko
Araw-araw sila may pa-birthday card sa akin. Binabalot nila yung mga laruan nila para iregalo sa akin. Nakakatuwa sila panoorin. Dinala naman ko ni Mister sa labas para mag-martini. Isa kasi ito sa mga nagugustuhan ko lately kapag nagbe-vermouth kami. Lalo na kapag merong preserved fish na kasama.
ma
Maasim-asim kasi ito na medyo maalat. Mahilig din sila sa chicharon dito. Natutunan naman sa akin ni Mister na isawsaw ito sa suka.
Pupunta na kami ngayon sa restaurant. Malapit lang ito sa bahay. Dito niya ako dinala sa kampuan. Inimbitahan na rin namin ang hipag ko at mga kaibigan namin. Ganyan si Mister kung saan saan niya ako dinadala. Kapag di siya sigurado kung magugustuhan ko yung regalo niya. Parang pakonsuelo ganon. Ilang araw na kasi niya ako tinatanong kung ano daw gusto kong regalo. Wala ang lagi kong sagot. Ayaw niya kasing maniwala. Kasi wala naman talaga ako maisip bukod sa puno ng saging. Totoo, puno ng saging na naman talaga yung gusto ko. Para tuwing gagawa ako ng kakanin, eh meron akong pwedeng pitasin. Pero wala akong na-receive na puno. Ilang puno na daw kasi ang binawi ng buhay sa bahay. Ang hirap din kasi mag-alaga ng halaman dito, lalo na pa iba-ibang panahon.
To. Kakan.
Kakantahan na nila ako, kunwari di ko alam.
Picture.
Sure daw, pero nagbibideo na pala. Alam na this. Magbo-blow na mga anak ko ng candle. O, diba? Bilis ni Julia. Pagkatapos naman dito, umuwi na kami at tumambay sa tabi ng pool. May inabot namang regalo sa akin ng biyenan ko. Isang pareo for summer at kwintas. Bet na bet ko. Dahil antok na antok na ako sa dami ng nakain, naisipan ko magsiesta sa loob ng bahay. Pagkagising ko, ay may inabot naman sa akin itong hipag ko na regalo.
Ko.
Three days, two nights daw sa Madrid. Plus unlimited kain sa Jollibee.
I'm going to Madrid and eat Jollibee.
Sa Madrid lang kasi merong Jollibee dito, wala pa sa Barcelona. Sa pinto naman ng bahay namin, inadatnan ko ito. Medyo naluluha ako kasi marami pala talaga nagmamahal sa akin, pati kapitbahay namin.
To. In.
Ito naman ang pangatlong araw ng celebration ng birthday ko.
Ko.
Inimbitahan naman ni Mister dito ang bagong group of friends namin na nakilala namin sa school ng mga bata. Para naging rutina namin na i-celebrate together ang birthday ng bawat miyembro ng pamilya.
Ilya.
Isipan naman ni Mister na maghanda ng Indian bread na tinatawag nilang naan. Naglaga na rin ako ng patatas para i-partner sa steak na lulutuin niya mamaya. May ilang appetizers na rin siyang inihanda. Habang si Mister ay busy sa pagre-ready ng mga pagkain, ako naman ay bantay sa mga anak namin na nagsuswimming. Nagdatingan na rin isa-isa ang mga bisita namin. Nag-swimming muna sila dyan habang ako naman ay nakaupo lang dito at nagmamasid-masid na parang lifeguard.
To.
Ang lamig kasi ng tubig sa pool, tapos mahangin pa, kaya di na ako nakisali. Ito namang asawa kong lakas mang asar, tingnan nyo naman. Umalis na lang ako sa pool kaysa mabasa. Sinindihan ko na lang itong barbecue stand namin para pag-ahon nila iluto ng hapon.
Punan.
Gumagamit kami dito ng barbecue chimney starter para mas mabilis na masindihan ang mga uling. Ito na nga pala ang naan bread na ginawa ni Mister.
Ing.
Nirikok na pala niya sa bahay para initin na lang daw namin dito sa barbecue. Lalagyan daw niya ito ng garlic butter, parsley sa taas at cheese. Nagprito na rin ako ng kroketas para sa mga bata.
Ta.
Umahon na sa tubig si Mister at inilabas na itong napakalaking marinated steak niya. Nag-take over na sa pagluluto mga daddies habang kami naman ng mga mommies ay nagchichikahan dito. Sa totoo lang, nabibilib ako sa mga lalaki dito sa Spain. Di ko alam kung swerte lang ba ako o ganito lahat ng lalaki dito. Responsible, hands-on sa mga anak at talagang maasahan sa mga gawaing bahay. Ayan na nga, binaligtad-baligtad ni Chef ang steak.
Take.
Nagluto na rin siya ng ilang gulay, pang garnish sa ulam. Inihanda na rin niya itong isang plato ng bread with escalivada, bell pepper, eggplant at onion lang yan na niluto niya kanina sa barbecue.
Q.
Lalagyan ito ni Chef Jaume ng cheese kasi isang mommy dito na vegetarian.
Meron Yan.
Dinner na, hiniwa na ni Chef ang steak. Juicy, tender, talaga namang napakasarap. Pero sa laki nito, hindi namin naubos kaya Babalad na lang namin para iuwi ng mga kaibigan namin sa bahay. ten p m na ng gabi, inilabasan nila ang surprise cake nila sa akin. May mga bata pa nga na nag-iyakan kasi lahat sila gusto mag-blow. Kaya naman binigyan namin sila ng chance isa-isa. Niregaluhan na rin nila ako ng damit. Alam na alam nila ang style ko. In-enjoy namin ang buong gabi. Nag-swimming, nagkwentuhan. Nakatulog na nga mga ilang bata dyan. twelve midnight na kasi. Isang birthday na naman ang hindi ko makakalimutan. Napaka-sweet ni Chef Jaume. Talagang gusto niya ako maging masaya. So hanggang dito na lang guys ang video natin for today. Hanggang sa susunod. Adios!